Ang panalo ni Ryan Garcia ay binawi, haharap sa isang taon suspensyon. Inanunsyo ni Mauricio Sulaiman ngayon na si Ryan Garcia ay pinatalsik na mula sa lahat ng aktibidad ng WBC. Kahapon lamang, ipinahayag ni Sulaiman ang kanyang pagkabahala kay Garcia, na nabigo sa dalawang VADA tests. Ang kanyang tagumpay noong Abril 20 laban kay Devin Haney ay binago sa isang no contest.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Sinabi ni Sulaiman, ipinagdarasal ko na siya ay agad na makakuha ng tulong. Bilang isang boksingero, kami ay agad na tutugon dito sa publiko, ngunit bilang isang tao, hinihikayat namin ang mga nasa paligid niya na tiyaking makakuha siya ng tulong. Si Garcia, 25, ay nagpapakita ng hindi maayos na pag-uugali sa loob ng ilang buwan. Lumagpas siya sa 140-pound limit bago ang kanyang laban kay Haney, ngunit nagawang pabagsakin si Haney ng tatlong beses at manalo.
Noong Mayo 1, iniulat ng VADA na nagpositibo si Garcia sa Ostarine sa araw ng laban. Noong Hunyo 20, pinagmulta si Garcia ng $1.1 million, sinuspinde ng isang taon, at binawi ang kanyang tagumpay. Sinisi niya ang iba sa social media para sa kanyang sitwasyon. Ginagamit ko ang aking otoridad, pinatalsik ko si Ryan Garcia mula sa mga aktibidad ng WBC. Pahayag ni Sulaiman ngayon, tinatanggihan namin ang anumang uri ng diskriminasyon. Nababalisa ako para sa kalusugan ni Ryan dahil tinanggihan niya ang maraming alok ng tulong.
Basta Sports, J Melo, the Philippines, he has it covered boxing from top to bottom.
He's not ready for the fight. Being nervous is not a problem.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.